So ito po, kadami amin nakuha po ngayon. So ayan po ha, kakainin po natin yan lahat. O, di ba? Sabi ko naman sa inyo, napakadami po yan dito sa amin sa probinsya. O, napakadami talaga, masarap na masarap po yan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Umuwi na kayo sa probinsya at kumain kayo ng tirik o kaya sea urchin. Ayan, di ba napakadami? Isang timba talaga yan. Oh. Hello! Para sa kaalaman po ng lahat, nandito po tayo ngayon sa tabing dagat at nandito na po ang ating pong sea urchin, kung tawagin po ay tirik. So, ang gagawin po natin dito ay bubuksan po natin ang laman dahil may nag-request po sa atin na ipapakita po natin ang laman. So, ngayon po ay matutunghayan po natin kung ano nga ba ang laman na tinatawag ng tirik o sea urchin kasi masarap daw ito. Halika, samahan ako ninyo. Kakain tayo nito, kaya let's go! Bibiyakin na natin. So ayan, bubuksan na natin. Oh, ayan, nakita nyo na oh. Yan ang kanyang ang pagkain niya o kinain niya. Ito ay yung mga dumi-dumi niya. So, lilinisin natin. Ayan, nakikita niyo yung mga puti-puti niya. Ito yung kanyang, kakainin na po natin yung dilaw. Dandahan lang po kasi ito ay marupok ang shell niya. Bawal po itong masobrahan po pagpukpok kasi baka madurog, madurog. Ayan oh.
Ingat lang po tayo mga kaibigan ko dahil makati po ito kapag hindi po tayo marunong maglinis, makati po ito sa ating katawan. Ang kati po nito ay sumasama po sa tubig. So, kailangan pag naglilinis po kayo, dito po kayo sa tabing dagat, huwag po kayo sa mismo sa tubig ng dagat. Ito yung pangatatlo na. So ayan, oh. So yan po ay malinis na, kaya kakainin na po natin to. Ayan. Dahil dyan, ito na, may kutsara tayo. Ipapakita ko sa inyo, kakainin natin. Ito kulay dilaw. Ito lang kukunin natin. Ayan. Ayan, oh. Parang itlog. Sarap, matamis-tamis, malasado. Yummy! Sarap! Oh, very yummy. I love it.
Marlon! Pangayo ako. Pangayo ako. Sarap! Ayan, naubos ko na po. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood. And God bless po sa inyong lahat sa suporta.